Sa ngayon, malalim masyado ang memorial na to, hindi kayang puntahan ng tao.
Mm.
Kailangan ng bangka. Lahat ng mausoleo hanggang hita siguro ang lalim, pero yung mga nakalubog sa nakabaon sa lupa, hindi mo makikita kahit damo.
Lupa. Mm. Hmm.
Kung pumunta kami ng mas maaga para hindi kami masabay sa karamihan ng tao, pero malungkot din ang nangyari kasi hindi namin malalapitan yung puntod ng aming magulang na ilang taon na diyang nakatirik.
Mm. Opo. Mm.
Ngayon, eh, ang plano namin, sa bahay na lang kami magtulos.
Mhm, hmm.
Kasi talagang hindi mapupuntahan ng magpalakad. Kailangan talaga magbabangka. Hindi mo naman makikita yung lugar ng pinagbaunan.
Hmm, dahil malalim.
Malalim. Pangalawa na to sa pinuntahan namin. Nanggaling kami sa San Juan, Hagonoy, Bulacan, doon sa father ko.
Mm, opo.
Eh doon medyo maputik nga lang.
Mm.
Pero konti naman ang ano, kita naman yung mga puntod doon.
Yung puntod, oo.